Una, dapat lagi kang mabango.
Hmm.
Okay?
Hmm.
Pagkatapos, yung lips mo para sexy, lagi nakapout.
Hmm?
Mm. Tapos, pagka nagsasalita siya, dapat one hundred one percent nakafocus ka sa kanya.
Hmm? Hmm, hmm.
Yan.
Hmm, okay. Ano pang tip mo?
Teka lang.
Hmm?
Eh, mag-iisip pa ako, no? Ay, alam ko na! Alam mo, yung mga lalaking yan, ayaw na ayaw nila yung masyado kang patay na patay sa kanila eh. Dapat, medyo cool ka lang, may distansya ka. Okay? Para may challenge. Keep that in mind.
Hmm. Teka. Kaya ka ba laging nakangiti kasi hindi ka na virgin? Hmm?
Uy, loka, talagang smiling face lang ako. Eh.
O ilaw, o ilaw, sa gabing malamig, sa gabing malamig, wangis mo, wangis mo, bituin sa langit, bituin sa langit.
Hmm? Hmm? Hmm?
O ta...
Hmm.
Tatay mo eh, hinaharana ako eh.
Siyempre.
<laughs> Nakakainggit naman. <laughs> Ah, alis na ho ako.
<laughs>
O sige, ingat ka ha.
Oo. Oo, ingat. Ano ba yun? Ba't masaya yun?
Color coding ko kasi Wednesday.
Wednesday. Bakit? May kotse ba yun? Wala namang kotse yun ah.
Wala.
Ay. O tanglaw, o tanglaw.
Miss, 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 bilhin niyo to, oh. Maganda to, oh. Pampalinis ng balat. Sige na, miss.
Pampainlove, meron ka?
Hindi ako nagtitinda ng gayuma. Kung gusto mo, pagtirik mo na lang siya ng kandila.
Hmm. Antipatika. Hmm. Hmm. Hmm.
Miss, saan kayo?
Ha?
Hindi naman kita pinara. Alis na dyan.
Saan ka ba talaga?